Birthday ice cream.
Mula sa number one Smart Dishwashing Paste.
Galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Galing pang everyday.
Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria.
Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste.
Heavy duty linis bawat pahid.
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified. World-class quality.
A C S.
Xanthone Plus Herbal Capsule.
Ako si Jessa, twenty-five years old. Dati may leukemia ako. Kasabay sa pag-take ko ng aking mga gamot, ang Xanthone Plus Herbal Capsule. Ang laking tulong talaga ng Xanthone Plus. And finally, I'm a leukemia survivor.
Xanthone Plus. Mabibili sa mga botika.
Mahalagang paalala, ang Xanthone Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Charm Fab Gold, bango sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit.
Charm Fab Gold, bango sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm.
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified. World-class quality.
A C S.
Three, two, one.
Go na go dahil may sayawan at tugtugan.
Taas ang kamay at iwagayway, huwag lang tumulo ang iyong laway.
Siyempre, eto na, eto na, eto na. Eto pa rin kaya ang number two.
Dahil may request!
Welcome sa ating programang Requested By!
Go na go dahil may mga nakakaantig na mga kwento.
Para sa inyo, ano yung pinakamahirap na part ng pagmamahal?
Mm-hmm. O di kaya mag-comment kayo sa aming Facebook Live. At narito ang I F M Diary.
Wala ka ng ibang hahanapin pa dahil kompleto na tuwing Sabado. Let's go! Sabado dito sa ninety-three point nine I F M.
Ang init-init, sarap magpalamig. Buksan ang radyo, sa I F M makinig. Parang nag-swimming ang feeling o kumain ng two scoops ng ice cream araw man o gabi. Basta I F M ako palagi, cool ang summer ko. Sa I F M,
ninety-three point nine.
cool ang summer ko.
I'm a go-getter. I'm a go-getter. I'm a go-getter.
Lakad na ala beauty queen, ang ako'y will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan na magpaganda, ko palang panalo na. Di ko na filter sa camera, ay bugera. Di ko kailangan sumabay pa sa uso. Ako'y
<coughs>
Under the pale moon, for so many years I wondered who you are. How could a person like you bring me joy? Under the pale moon, where I see a lot of stars.
four thousand four hundred eight na po. At least, malapit sa katotohanan, fifteen thousand. Matagal, matagal-tagal pa. Matagal-tagal din ako ang uh, mabigyan ng fifteen pesos. Topic or him? Okay, ito na, bumali naman si Joey Evangelista. Happy birthday. Salamat. Para gusto mo ng kantang While She Cries. Alrighty. Ha, taga saan ka ba? Kasi dahil sabi yung ano eh, pangalan na yung lugar eh. While She Cries by Kay uh, Wency Cornejo. Charot.
So you're walking out the door. Nobody told me you've been crying every night.
And the young Morena girl, this is M M, this is D J Maria Morena at kaway-kaway sa mga yes friend ko na ready ready na. Sinisinghot-singhot na ang masarap na pananghalian na luto ng kanilang mga nanay. Ano kayang pananghalian nyo dyan? Malamang special yan. Oh, kasi may mga kilala ko dito. Ang pananghalian nila, sermon! <laughs> Ang pabaon, sermon. Ang pabaon, poot, galit, hinanakit. Ay nako, eh paano kasi alam mo naman today is Mother's Day pero parang wala ka namang balak. Parang wala kang pa-surprise sa mother mo. Parang gusto mo sa bahay ka lang, sarili mo lang iniintindi mo, samantalang yung nanay mo, kahit Sabado, Linggo, ikaw ang iniisip, ikaw ang inuuna. Ay, kaya talaga hindi matitigil ang talak ni mother kung ganyan-ganyan talaga yung anak niya. <laughs> Ay, syempre naman, wait lang mother. Kagigising lang, hayaan mo muna mag-process yung utak. Tapos hindi pa yan nakakapagkape, kaya wala, wala talagang maisip yan. Lutang talaga yung anak mo. <laughs> Ay, ang bilis ng oras. Tingnan mo nga naman, no, pananghalian na agad. Kaya dapat yes friend kapag mga ganito. Sige, sarapan mo ang pagkain. Habang ikaw ay nakatutok kay Maria Morena, dahil kasama mo ako hanggang alas dos ng hapon. Dito lang sa one oh one point one Yes F M, lunchtime na mga yes friend.
Samahan mo ako dito sa labas.
Ano to? Bakit parang hinihila ang mga paa ko na parang, parang tumatayo ako at naglalakad mag-isa?
Halika, Laura. Gusto kitang makasama. Huwag kang matakot sa akin. Hindi kita sasaktan.
Hindi ko mapigil ang mga paa ko. Kusa akong humahakbang kahit ayaw ko. Mga Ambong! Manang Cecil! Tulungan niyo ako! Diyos ko! Ano gagawin ko? Nananaginip lang ba ako? O, o totoo ba nangyayari ito?
Laura, lumakad ka patungo sa akin. Nandito ako sa labas, sa ilalim ng punong akasya. Nais mo akong makita, di ba? Ito na ang iyong pagkakataon na masilayan ako.
Ayun nga siya. Nasa ilalim siya ng punong akasya. Sino ang lalaking to? Um, um, matangkad siya at, at, at gwapo.
Halika, Laura. Masaya ako dahil gusto mo akong makita.
Sino ka ba? Ikaw ba ang naglagay ng talulot ng mga bulaklak sa kwarto ko? Ikaw rin ba ang naglagay ng isang basket ng gintong alahas sa kama ko?
Laura, ako si Lucio. At nais kong malaman mo na gustong-gusto kita.
Ako ang nagdala ng lahat ng iyon sa iyong silid. Dahil gusto ko mapansin mo ako. Gusto kong malaman mo na nandito lamang ako sa iyong paligid. Nagmamasid at humahanga sa iyo.
At ikaw rin ang nagbigay ng sakit sa aking ama. Tama ba?
Oo, Laura. Dahil natakot ako na baka ako'y iyong iwan. Pasensya na ngunit sa sobrang lungkot ng buhay ko kaya nung makita kita ay nagkaroon ako ng kakaibang kasiyahan na hindi ko maunawaan. Gusto ko manatili ka rito. Gusto kong lagi kang malapit lang sa akin. Gusto kong isama ka sa aking tahanan. Lahat ay kaya kong ibigay sa'yo. Alahas, ginto, kayamanan. Kahit ano pang naisin mo ay handa akong ibigay.
Pasensya na. Ngunit wala akong ibang gusto. Pagalingin mo ang ama ko dahil mahalaga siya sa buhay ko.
Sumama ka sa akin at pagagalingin ko ang iyong ama. Halika, Laura. Ipapasyal kita sa aking simpleng tahanan. Tiyak na magugustuhan mo ron.
Hindi ako pwedeng sumama sa'yo. Hindi pa kita lubusang kilala. Hindi ko alam kung anong klase kang nilalang. Saka na tayo mag-usap kapag binawi mo na ang binigay mong karamdaman sa aking ama.
Bakit? Ayaw mo ba akong makasama?
Ayoko! Masama ka dahil binigyan mo ng kakaibang sakit ang ama ko.
Laura! Laura, bumalik ka dito! Laura! Hindi mo ako matatakasan.
Anong nangyari sa akin?
Natagpuan ka ni Ambo na nakahandusay at walang malay dun sa harap ng bahay. Ayos ka lang ba? Di ba't sabi ko sa'yo, huwag kang lalabas?
Kahit hindi siya lumabas ay gagawa pa rin ng paraan ng elemento para makapalabas siya. Tinawag ka niya, hindi ba? Tama ba ako, Laura?
O- opo, Mang Ambo. Tinawag niya ako kanina. Hindi ko alam kung panaginip lang ba yun o totoo na. Pinilit kong sumigaw at paulit-ulit ko kayong tinatawag pero walang nakakarinig sa akin. Ang mga paa ko, hindi ko mapigilan. Parang may sariling isip na humahakbang. Naglakad ako patungo sa lalaking naghihintay sa akin sa ilalim ng punong akasya.
Dahil ikaw ay dinala niya sa loob ng kanyang dimensyon. Nakaharap mo ba siya?
Oo po. Isang gwapong lalaki na matangkad. Parang isang prinsipe ang itsura niya. Inamin niya sa akin na siya ang naglagay ng mga talulot at ng mga alahas sa silid ko. Inamin din niya sa akin na siya ang nagbigay ng sakit kay Papa.
Sana ay nakiusap ka sa kanya na alisin ang sakit ng iyong ama.
Gagawin lang daw po niya yon kapag sumama ako sa kanya. Ang pangalan niya ay Lucio. At alam ko makapangyarihan siya.
Si Lucio ay isang engkanto. At mukhang tuso ang isang ito. Ginagamit niya ang iyong ama para mapasunod ka sa kanyang nais. Ngunit, huwag na huwag kang sasama sa kanya. Dahil hindi ka na makakabalik pa dito. Para kang bula na maglalaho at hindi ka na makikita pa.
Ah, bakit ako pa kasi? Kung alam ko lang na magkakaganito, sana hindi na ako nagpumilit sumama kay Papa. Iniiwan na niya kasi ako pero ako itong matigas ang ulo at pilit na sumama sa kanya. Sana nga naiwan na lang ako. Sana hindi nangyari lahat ng to.
Laura, huwag kang panghinaan ng loob. Nandito kami para tulungan ka. At isa pa'y, sinusuri na ng kaibigan naming albularyo na si Tonyo ang kondisyon ng iyong ama. Magtiwala tayo sa kanyang kakayahan.
Tama. Tiwala sa isa't isa kailangan natin ngayon. Huwag tayo magpapadaig sa mga takot at pangamba. Dahil lalong lalakas ang engkantong nagkakagusto sa'yo. Mananaig sila at matatalo tayo.
Ikaw pala si Laura.
Oo po.
Maganda ka talaga. At hindi nakapagtataka na pati engkanto ay magkagusto sa'yo.
Salamat.
Alam mo, ang mga katulad nila ay parang mga tao rin. Naghahanap ng pag-ibig. Yun nga lang ay hindi talaga maaari magsama ang normal na tao at mga elementong nakatira sa ibang dimensyon.
Uh, Mang Tonyo, kumusta po si Papa? Sana mabuti ang kalagayan niya.
Sa ngayon, ay gumamit ako ng espesyal na insenso gawa sa iba't ibang mga halamang lugar. Ang usok nito ay mabisang pampababa ng lagnat. Hayaan mo lang itong nakasindi sa tabi ng iyong ama. Nilagyan ko rin ng espesyal na langis ang kanyang mga braso upang mawala ang pagiging animoy kahoy ng itsura nito. Ngunit, Ngunit hindi ko alam kung hanggang kailan na epekto at tatagal ang mga gamot na ibinigay ko.
Uh, ano po ba ang pinakamagandang gawin para bumalik sa dati ang papa ko?
Wala. Walang ibang paraan. Kailangang makumbinsi mo ang engkantong si Lucio na alisin ang sakit na ikinawit niya sa iyong ama.
Eh, hindi ko po alam kung paano yan gagawin, pero susubukan ko po.
Tatandaan mo lang, huwag mong tatanggapin ang mga regalong kanyang ihahandog. Huwag ka rin magpapabulag sa kanyang pisikal na anyo. Nililinlang ka lamang niya.
Opo, nauunawaan ko po. Salamat sa mga tulong niyo. Yun nga lang, sobrang komplikado ng sitwasyon. At kahit sa panaginip ko, hindi ko inaasahan na mahaharap ako sa ganitong pangyayari.
Magiging maayos din ang lahat. Bukas ay panibagong araw na naman. Bagong pag-asa ang naghihintay sa atin.
Ang totoo, natatakot po ako na baka anumang oras tawagin na naman niya ako.
Eto, eto. Isuot mo muna ang kwintas na ito. Mabisa itong proteksyon laban sa masasamang elemento. Bigay sa akin yan ng yumao kong ama. Poprotektahan ka ng kwintas, kaya't huwag kang mag-alala.
Mabuti naman at bumaba na ang lagnat ni Papa. Mukhang effective tong espesyal na insenso ah. Pati na rin ang langis na ipinahid sa kanya. Teka, merong isang basket ng prutas sa pintuan. Tiyak na kay Lucio na naman galing to. Buwisit na Lucio yan. Hindi na siya nakakatuwa ah. Hindi na siya nakakatuwa. Lucio! Lucio, lumabas ka riyan! Magpakita ka sa akin! Ano na naman tong prutas na to? Huwag ka nang magpagod na magbigay ng kung ano-ano! Dahil hindi ko yun tatanggapin!
Laura. Laura, mabuti pinuntahan mo ako rito.
Nasaan ka? Magpakita ka!
Nandito ako, Laura. Sapat nang marinig mo ang boses.